Kailangan mo ba ng himala sa iyong buhay? Kung gayon, ay samahan ninyo kami sa The Universal Church sa Linggo ng ikalima ng Mayo, alas diyes ng umaga para sa Langis ng Mga Dakilang Himala.
Dati po ako may karamdaman na asthma. At nung ginamit ko po itong holy oil na ito, ang, lag, uh, hinahalo ko po sa tubig three times a day bago ko inumin yung tubig. At mula noong paggamit ko, paggamit ko ng may halong holy oil, ang asthma ko po ay gumaling na, totally healed. At una po, hindi, hindi ako makatulog. Pero nung lagi kong nilalagyan yung tubig bago ako matulog, ang sarap po ng tulog ko. Maraming salamat.
Ayon sa banal na kasulatan, may sakit baga ang sinuman sa inyo? Ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia at ipanalangin nila siya, na pahiran nila ng langis sa pangalan ng Panginoon, at ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit. Sa araw na ito ay makakatanggap ka ng libreng bote ng Consecrated Oil na pinagpala sa Mount Sinai. Sa Sygrou Avenue one hundred twenty-two, limang minuto mula sa Sygrou Fix Metro Station o sa seven Tenedou, Patition, malapit sa Plateia Amerikis, alas sais ng gabi. Ang pamamahagi ay limitado, kaya para magpareserba ngayon ng iyong libreng bote ng langis, makipag-ugnayan sa amin sa six nine four, seven zero two, two five five two.